Maraming beses na nating nakita ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Pero patuloy pa rin ang pamumuhay ng mga residente sa Pag-asa Island. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Kapag sinabing Pag-asa Island, malamang naiisip nyo rin agad ang tensyon sa West Philippine Sea. Pero sa sandaling pananatili natin doon, nakita natin ang simpleng pamumuhay ng mga taga-isla. Magandang tanawin at kaakit-akit na beach ang sumalubong sa akin pagdating ng Pag-asa Island, ang pinakamalaki at nag-iisang civilian inhabited na isla sa Kalayaan Group of Islands. Sa ilang araw na pananatili rito, nakilala natin ang ilang galing sa mainland Palawan na unang tumira rito. Kwento ni Junie Ganizo na taong two thousand three dumating sa isla para sa trabaho lang dapat ang lipat bahay na ginawa nila ng kanyang misis hanggang sa dumating ang araw na nakagawian na nila ang pamumuhay dito.
Desisyon po namin. Dito na rin ako nagtira, kayo pamilya ko po, dala ko na rin.
Sila, katulad ng iba pang naging residente ng Pag-asa Island, ay kasama sa development na nagaganap sa isla. Pagdating sa pagkain, sa pangingisda at sa kanin na ibinibigay ng munisipyo sila sumasalalay. Kani-kanilang diskarte rin sila sa pagsasaka. Ang iba naman, kumukuha ng supply mula sa mainland Palawan. Nakakakuha rin sila ng libreng filtered water na pang-inom mula sa L G U.
Sa mga sibilyan po, Lunes hanggang Huwebes.
Tapos ang military, Biyernes.
Martes hanggang Biyernes.
Wala naman silang problema sa supply ng kuryente. Pahirapan nga lang minsan sa pagbayad ng bills. Kadalasan, hinihintay na lang nila yung maniningil. Pero minsan, kailangan pa nilang dumayo ng mainland Palawan para lang makapagbayad. Pagdating naman sa pag-aaral, hanggang senior high school na ang kayang i-offer na curriculum. At unti-unti nang nadadagdagan ang mga guro mula sa DepEd, pati ang mga eskwelahan at iba pang academic establishments. Sa mga libreng oras naman kung kailan tapos na ang trabaho at school, nagkikita-kita ang local sa mga kubo na ito para magpalipas ng oras.
Tayo, ano pong pinagkakaabalahan natin ngayong oras na to po?
Wala po, pag ganitong oras na po, ano na lang, ah, tambay na po, pahintay ng gabi.
Pahinga na. Gakwentuhan ng para sa buhay-buhayan.
Buhay.
Talagang simple lang ang pamumuhay dito. Sa gabi, bilyar naman ang pampalipas ng oras ng ilan. Si Sir Albert na magbe-birthday kinabukasan, naabutan pa nating naglalaro.
Pagka ito, shumot, sama ako sa handaan ng birthday. <laughs> Bukas.
Yun nga lang, dahil sa change of plans ay hindi na tayo nakadalo. Napaaga man ang alis natin sa isla, nakakilala naman tayo ng mga kaibigan na siguradong hindi natin makakalimutan. Naging challenging sa simula ang paninirahan sa isla. Pero habang tumatagal, umaasa rin silang makita ang Pag-asa Island na mas maunlad pa. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.